Uh, magandang hapon po guys. Uh, ito po yung azolla natin guys na i-drainin po natin. Kasi nga po uh, parang napapansin po natin na mahina na po ang performance, hindi na po maganda yung paglaki po ng ating azolla. Kaya nagpag-isipan natin na i-drain po lahat. Ang tinitignan po nating problema po rito guys is nag, may nakita po tayong guys na maliliit na anak po ng palaka. Yun po guys, yun po ang nakikita nating dahilan. Kasi guys, yung mga anak po ng palaka, yung mga maliliit, yung mga butete po kung tawagin po yun, kinakain po yung mga ugat-ugat ng ating azolla guys. Kaya po nag-brown po siya. Ah, uh, yun, nagkaroon po siya ng problema. Minsan nangitim na po yung iba, kaya ang ginawa po natin, drainan po natin. Tapos maglalagay din po tayo ng malatayan po mamaya. Tapos bukas po guys, doon na lang po natin lalagyan po ng tubig at saka uh, binhing azolla na rin po ilalagay natin bukas. Uh, malaki-laki rin po to guys. Siguro baka nasa four meters by five meters siguro ito. Itong pan po natin na ito guys. Ah, uh, yan, para bukas maganda-ganda na po yan guys. Drainan po natin lahat oh. Mm. May mga natira pa rin, kaya lang siyempre hindi na po yan kasi lalagyan po natin mamaya po ng malatayon. Okay guys, ito i-update ko muna po ito oh. Ito na po guys yung ating pipino. Yan, ganyan na po siya kalalaki ngayon. Yan guys oh. Yan na po siya ngayon. Yan. Ganyan na po ka-improve ang ating pipino ngayon. Organic lang po ito guys. Yung mga tayo po ng ating rabbit po noon, inipon natin. Ito po ang nagsilbing uh, nagtaniman po natin. Inilagay po natin sa sako at para hindi po masyadong madali po ng ulan. Ayan guys, oh, ang ganda oh. Oh, laki na. Siguro guys, three to four days, nasa taas na po yan. Okay guys, ito po yung isang fish pond po natin guys. Pero bago yon, ito muna guys. Oh, naglipat ako ng yun, yan, yan, mga yan guys. So, pipino rin po yan. Naglipat ako galing po dun sa kabila guys. Ah, ito po yung may ampalaya naman po tayo guys. Kaya lang hindi pa po tumubo. I-update ko po kayo pag may tubo na po yan. So guys, kaani ko po lang po ito kaninang umaga. Nakapag-ani po tayo dito ng tim, isang timba kaninang umaga. Tapos isang timba rin kaninang hapon dito sa pan po na ito guys. Dito. Bali dito lang po muna tayo kumuha. At bukas naman doon sa kabilang pan. Ganun po ang setup natin guys. Para hindi po masyadong mabawasan naman. Pero mas maganda, wala nang problema pag bawasan. Kaya lang siyempre marami pa tayo doon sa kabila guys. Oh. Yan po, ganyan kaganda po ang ating azolla. Ito naman po guys, itong kabilang pond po na ito, ito po yung bagong gawa nating pond guys. Ano po ito? Nasa five in five point five meters by uh, three point five meters siguro. Ah, four meters by five point five meters po ito guys. Ito po, yung ganyan po kalaki ang ating uh, bagong pond ng azolla. Bali ito guys, uh, two days lang po lang po ito. Pero honestly, uh, marami po tayong inilagay po rito guys. Siguro nasa dalawa tatlong timba inilagay po natin dito na binhi niya o kaya azolla niya. Kaya po ganyan kadami po ang performance niya. Yung five days po guys, pwede na pong magka-ulit. Kasi nga guys, punong-puno po rito. Halos sa kalahati po nito, inilagay po rito sa kabila para mas maganda yung medyo maluwag-luwag. Nakakapag divide, uh, nakakapag multiply pala yung azolla natin kaagad pag maluwag na po ang pwesto niya. Saka maganda rin po yung performance niya ng ano. Ito guys, ah, hindi po tayo naglalagay ng tae ng kalabaw. Ayan, malinis po dyan guys. Oh, wala po tayong ano. Kaya pag ang ginagawa natin guys, kahit bagong pitas, uh, pag nag-ani po tayo, hindi po natin inuga, hindi ko na po inugasan yan guys. Diretso ko po na pong inilalagay sa kainan po nila. Pero pwede rin po ugasan, mas maganda sana. Okay, ah... Uh, ito guys, ah, nakita nyo po. Bali, naglagay na rin po ako guys ng kanlong niya. Ah, pero wari ko parang kinukulang pa siya. Kasi minsan, pag dinadalaw ko po ito ng tanghali, napapansin ko na lalo na pag mainit ang panahon, yan, talagang sobra ang ano niya, ang init guys. Kaya kaninang tanghali nagpunta na naman po tayo. Naglagay po, nagkuha po tayo ng ayan, dahon ng nyog. Kahit papaano guys, makakapag silong po ng konti dito sa ating azolla. Kasi guys, ang azolla po hindi po pwede ang direct sunlight sa kanila. Ang mangyayari po doon, uh, medyo parang pag uminit po yung tubig, hindi po maganda yung paglaki ng ating azolla. Kailangan medyo malamig, pero kailangan nasisinagan din po ng araw. Yan po ang kagandahan po ng, uh, ganyan po ang magandang paglaki po ng ating azolla. Okay guys, hanggang dito na lang po muna. Kasi guys, uh, pinapauwi po nat, na pinapauwi po tayo ni Missus kasi birthday po ni Lolo po ngayon, yung lolo po namin na wala na po ngayon. Uh, birthday niya po ngayon, kailangan po namin dalawin sa sementeryo po mamaya. Okay guys, marami pong salamat. Uh, sana po may nakuha po kayong aral sa ating video. Okay guys.